Good Manners and Right Conduct, GMRC, and Values Education. Grade 1, Quarter 1, Week 1. Batayang impormasyon ng sarili. Learning Competency, naipakikita ang tiwala sa sarili sa pamamagitan ng paggamit ng mga batayang impormasyon sa mga angkop na sitwasyon. A. Nakakikilala ng mga batayang impormasyon ng sarili. B. Naiuugnay ang batayang impormasyon ng sarili sa mahalagang bahagi ng pagkilala dito. C. Naipahahayag ang mga batayang impormasyon ng sarili, halimbawa, pangalan, edad, kasarian, magulang, tirahan, petsa ng kapanganakan, palayaw, mga gusto o hilig, at paniniwala o relihiyon. Awitin ang Kamusta Ka. Basahin. Ako si CJ. Ako ay nakatira sa Cainta, Rizal. Ako naman si Hope. Ako ay nasa unang baitang. Ako si Elena. Ako ay 6 na taong gulang. Ano ang kanilang pinag-uusapan? Kaya mo din bang ipakilala ang iyong sarili? Alam mo ba ang mga batayang impormasyon para sa pagpapakilala? Batayang impormasyon. Una, pangalan. Ikalawa, edad. Ikatlo, kasarian. Ikaapat, magulang. Ikalima, tirahan. Ikaanim, petsa ng kapanganakan. Ikapito, palayaw. Ikawalo, mga gusto o hilig at paniniwala o relihiyon. Ano ang iyong buong pangalan? Pagkasilang sa sanggol, ibinibigay ng kanyang mga magulang ang pangalang dadalhin niya hanggang sa paglaki. Halimbawa ng pangalan ay Jose A. Santos. Ilang taong gulang ka na?
Edad. Ito ay tumutukoy sa bilang ng taon na nabubuhay ang tao at ipinagdiriwang tuwing sasapit ang araw ng kanyang kapanganakan. Halimbawa, si Marife ay 6 na taong gulang na noong ika-3 ng Mayo. Ano ang iyong kasarian? Kasarian. Ang kasarian ay tumutukoy sa pisikal na pagkakaiba sa pagitan ng tao. Sa biology, mayroong dalawang uri nito, babae at lalaki. Ano ang pangalan ng iyong mga magulang? Magulang. Mahalaga na ang bata sa kanyang pagsilang ay may kinikilalang magulang at nag-aaruga habang siya ay lumalaki. Halimbawa, ang aking magulang ay sina Jose at Ana Santos. Saan ka nakatira? Tirahan. Ang tirahan ay isang lugar kung saan dito nagkakasama-sama ang miyembro ng pamilya. Halimbawa, si Benny ay nakatira sa Barangay San Antonio, Lungsod ng Biñan. Awitin. Pamilyar ka ba sa awiting ito? Kailan ka ipinanganak? Kaarawan. Ang kaarawan ay araw ng anibersaryo ng kapanganakan ng isang tao. Halimbawa, Setyembre 9, 2014. Ano ang iyong palayaw? Palayaw, ito ay pamalit sa totoong pangalan ng isang tao. Halimbawa, Belle. Ano ang iyong gusto, mga gusto o hilig at paniniwala o relihiyon?
Tandaan, ang mga impormasyon ng iyong sarili ay ibabahagi mo lamang sa iyong kapamilya, kaibigan at mga kinauukulan tulad ng mga guro, doktor, at mga pulis kung kinakailangan. Huwag na huwag mo ding ipagkakalat ang iyong impormasyon sa hindi mo kakilala, lalong-lalo na sa social media tulad ng Facebook at TikTok. Masasabi mo na ba ang mga impormasyon tungkol sa iyong sarili? Performance task. Sa harap ng klase, ipakilala mo ang iyong sarili. Sabihin ang iyong buong pangalan, edad, kasarian, magulang, tirahan, kaarawan, palayaw, at mga gusto o hilig at paniniwala o relihiyon. Gawain. Panuto, isulat ang iyong batayang impormasyon sa patlang. Ano-ano ang iyong natutuhan sa ating aralin? Ano ang dapat mong tandaan kapag nagpapakilala ng iyong sarili? Kanino mo pwedeng sabihin ang mga batayang impormasyon ng iyong sarili? Pangkatang gawain. Unang pangkat, panuto, gumawa ng ID at ilagay ang iyong mga impormasyon. Ikalawang pangkat, panuto, basahin ang mga tanong sa bawat bilang, isulat ang letra ng tamang sagot. Kung ikaw ay magpapakilala ng iyong sarili, paano mo ipapakilala ang iyong sarili? A. Hindi ko alam. B. Miguel ako. C. Ang pangalan ko ay Miguel. Paano mo sasabihin ang iyong taon ng kapanganakan? A. Hindi ko alam. B. Ako ay 10 taong gulang. C. 10 na ako. Paano mo sasabihin ang iyong kompletong tirahan? A. Hindi ko alam. B. Sa Camacho. C. Ako po ay nakatira sa 324 Steven Street, Camacho, Balanga City, Bataan.
Paano mo sasabihin ang pangalan ng iyong mga magulang? A. Rene Santos at Ronald Santos. B. Ang pangalan ng aking ina ay Rene Santos at ang pangalan ng aking ama ay Ronald Santos. C. Rene at Ronald. Paano mo sasabihin ang pangalan ng iyong paaralan? A. Elementary School. B. Ako ay nag-aaral sa Central Elementary School. C. Central. Panuto, basahin ang mga tanong sa bawat bilang, isulat ang letra ng tamang sagot. Number 1. May bago kang kamag-aral buhat sa ibang paaralan. Nais mong malaman ang pangalan niya. Ano ang itatanong mo? A. Saan ka nakatira? B. Kailan ka pinanganak? C. Anong pangalan mo? Naligaw ka sa parke. Tinanong ng pulis kung saan ka nakatira. Anong sasabihin mo? A. Ako si Juan de la Cruz. B. Ako ay nag-aaral sa Central Elementary School. C. Ako ay nakatira sa Barangay San Gabriel. Tinanong ng iyong guro kung kailan ka pinanganak. Ano ang sasabihin mo? A. Pinanganak ako noong Hulyo 18, 2014. B. Ako ay 6 na taong gulang. C. Ako si Maria Cruz. Kaarawan mo. Tinanong ng iyong mga bisita kung ilang taon ka na. Ano ang sasabihin mo? A. Nakatira ko sa Laguna. B. Ako ay 6 na taong gulang. C. Ako ay pinanganak noong Pebrero 3, 2015. Bakit mahalagang malaman ang mga impormasyon tungkol sa iyong sarili? A. Para magamit sa pakikipagkilala. B. Para maging magaling sa klase. C. Para maging kagiliwan ng mga tao. Takdang aralin. Sagutan. Paboritong kulay, paboritong palabas, mga kaibigan, paboritong pagkain, mga alagang hayop.